Just another woman in love, a kid out of school.
Sabi ko, 'pag si Dan ano, um, kasama natin ano, kasi umiinom din yata siya, 'di ba? <clears throat> Pag-uwi natin doon kanoli, 'di ba? Pag pag-uwi natin.
Pero yung dun kay Ian na kumakanta si Joy at saka si Dan, ang cute nun.
Oh, kailan yun? Kay Ian ba yun?
Kay ano, kay Nel, oo, ang cute.
Kay ano yun, kay Kuya Neil, oo, kay Kuya Neil. Gusto ko yun na ano, na, ah, yung mga stolen ano.
Hmm.
Matindi yan, sis. Bakit?
<chuckles>
Ah, okey. Natakpan lang pala yung mukha niya, akala ko ano.
Oo, yung buhok, mm.
Nahiya siguro 'no?
Pero at least, at least si, si ano, si Kuya Brooks may mayroon ng bahay, ano.
Mm.
Pero napaka-open naman ng bahay niya sa lahat. Ayaw tayong paghotelin. Doon raw tayo sa bahay niya.
Kaya nga napakaano ni Kuya Brooks 'no, napaka-welcoming.
Sabi niya, aalis na sila Hana, magungupahan dito kayo sa bahay ko.
Ah, bless.
Sabagay mas masaya yun dun.
Mm-mm.
Mm.
Makatulog kaya tayo dun?
Oo naman, ay
Kasi Hindi, ibig sabihin <chuckles> kasi
Hindi, kasi may double deck.
Ibig sabihin baka wala ng yung sa kwentuhan ano?
walang tulugan, eh, magkukuwen Puro
Wala na.
Hindi, aabutin tayo ng ano, mm.
kwentuhan, puro kwentuhan. Naku, magiging panda look-alike tayo dun.
Hindi ma makatulog mga alas kwatro madaling araw, oh. Gano'n naman tayo gano'n naman tayo 'pag umuuwi, eh. Kahit ako noon tulog, eh, madaling araw talaga gising yung mga ala-u alas dose, ala una, gano'n.
Ma-imagine ko lang. Ako din. Ay ap as in wala talagang tulog.
Kasi ang gabi ang gabi gising kami ng gabi, eh.
Mm-mm.
Nasa labas, gano'n.
Buti nakaya mo yun.
Tingnan mo na. Napakasimple ng buhay namin dito. Ganun, ganun.
O kahit ay mas lalo na ako dun, kasi wala naman akong
O, di ba? Oo, ganito lang.
Kasi sanay na
trabaho, eh.
Wala kang kausap
gano'n.
Ang gina oo, wala.
ano.
Hindi ang kausap ko
Kung lalo na kung ikaw ay lagi namin kasama dun, ay naku, gabi-gabi kami
Mm-mm.
ang kausap ko dun sa bahay si Dave.
hindi kami tumitigil.
'Pag kinakausap naman ako, um, ayaw kong nab
Tulog na siguro yon.
Oo, baka. Kasi natutulog yun na maaga 'pag wala ako.
Hindi ka inaantok.
Hin eh, pagod ang mata ko kaya lang hindi naman ako natutulog, eh.
Hindi, gusto mong i-rest muna kahit sandali lang.
Ay hindi, hindi. Mas, ah, mas lalong sasakit ulo ko.
Kasi ang maganda dun kung halimbawa na sa bahay nina Kuya Brooks, yung ba marami kang kakwentuhan doon ano.
Oo, oo, oo.
Di tulad kung naka-hotel, ah, dun ano na lang, kayo na lang, wala
Oo, talagang
Pero kung doon tayo sa ano ni Ram, masaya
hindi na mag-usap.
Ay oo, kasi ano, ah, parang buong bahay yun, eh.
doon. Ah, may jacuzzi.
Hindi.
Pa-book natin.
Hindi ang problema nga rin dun, eh, tayo lang naman na nandun.
Ay, hindi.
Hindi.
Hmm.
Papupuntahin natin sila.
Oo, pwede naman sila Kuya Brooks dun pumunta.
Sabagay.
O di kaya sila Kuya Andy, si Nanay Milda, kung sino ang gustong pumunta dun, 'di ba?
Mm.
Kasi meron pang ano eh, um, magandang magpa-party doon siguro, no? Kasi merong ano eh, swimming pool.
Oo, ay maganda.
At saka, ano, um, siguradong may karaoke, ano sila, entertainment doon.
Maganda yun talaga magpa-party roon. Mm. Maganda roon magpa
Maganda yun. Pabook na natin. <laughs> Pag, pagpunta sa ano,
Maganda tapos marami tayong sama-sama kung matutuloy lahat yung mga ano, kasama natin sa ano, oo.
oo nga no, ang saya siguro.
Pupunta ang kumpleto ang ano.
Wow. Imaginin mo, ang, ang, ang saya siguro, ang ka, ang kaku, ganun siguro kakwela yung mga ano, di ba?
Mm.
Eh, lalo na ang, sa pangunguna ni Kuya Brooks.
Ang sarap bumiyahe niyan, nami-miss ko yun, eh, pagka kami dati uuwi ng Bicol talaga walo, walong sasakyan ang sama yung convoy ba tapos hihinto dun sa mga hinto na, o biglang mga ipon-ipon na, ang dami, oo.
Oo. Oo, yung mga kainan, no? Yung mga kainan.
Ang saya namin doon, sis.
Saya namin no'n.
Oo, sis. Sige na, isama niyo ako.
Ay, oo
Ah.
Hindi kami kasi matutuloy sa ano eh, sa July.
naman, kasama. December kayo, no?
December na lang.
Ang sarap nga rin December eh.
Ay, hindi kayo uuwi ng July? Oh.
December na lang kasi sa pa, ano.
Pero uuwi siya.
Pero uwi ako kasi um, nagpaalam na ako sa kanya,
Ah, o ah, akala ko
Kay Dave.
uwi ako.
Ah.
Kasi nga, ah, sabi ko uwi kayo, kaya uwi na rin ako.
Mm, uwi tayo.
Mm-mm.
Sabi niya, sabi niya, sabi niya, sige, ikaw bahala kung na expenses mo. Sabi ko,
Ang saya mo, ha?
<laughs>
kasi, sabi ko, sige, oh, di expenses ko.
<laughs> Ah. <laughs>
Ah, ito pala yung ano, um, kaya nandyan sila, Team Brooks, kasi ito yung pinagawa nilang bahay, no?
Mm.
Ito yung star nila. Ang init, sis.
Tingnan mo na, ah. Nainitan mo?
Naka-on?
Oo.
Kaya pala. Pasensya ka na, ganito yung ano mo, yung guest mo.
Salamat po mga kalingap.
Ay, hindi. Ako rin naiinitan kanina pa.
Bye po muna.
Kasi ano, um,
Tapos na po yung ating programa dito kay Tatay Santos po.
Naiinitan din ako. Mamaya, maglalagay lang tayong ano, alis tayo.
Salamat kay Sir Nico, Tumulong,
Di na ako magbibihis.
oo.
Team Brooks, Marcelo Shoot, gumawa nito.
Maglalagay lang ako ng ano.
I-video ko doon.
Nagtulong po.
Mm-mm.
Sa ano niyo, Resto Bar.
At sa ating lahat po,
Ano oras kasi?
Tatawagan ko, hindi, tatawagan ko ang Team A one.
shout out po sa ating mga viewers ngayon.
Kasi gusto nila makita ang Team A one.
Sa mga patuloy po palipad, maraming salamat po.
Ah, sige, sige.
Kasi ka ano na ako.
N I P B, Dumaris Bumundo, Arnel Cornel, Miss Formosa, Ann Aguirre,
Sabi ko, si Tita Maria, alalay muna, wag muna ka ako. Kasi ayaw nun ng maingay. Sabi ko, Water Morphine. No, okay lang. Ano ka ba?
kay... Eh, salamat po, mabuhay.
Ang eh, hindi ko na namatay.
God bless po mga kaibigan.
Ay, ganun lang.
Ganda niya, no? Ganda niya.
Eto, bigay ni Ma'am Marie, ang aming sisi. Hipag ko, Sister Marie, bigay kay Mama Helen. Ayan, ang pasalubong niya. Tapos eto, Tang Ginger. Wow, champagne. May dala siyang champagne. Ayan, salamat kay Ma'am Marie.
Okay lang, okay lang.
Ang cute mo eh. Yan kay ano na yan?
Kanino?
Kay Mama Gemma yata yan.
Kuha na lang kayo sis ng ano ah, ng bagoong please.
Kain na kayo.
Thank you, Lord.
Yummy.
Ulam namin kare-kare.
Thank you, Lord.
Oh, sis.
Kare-kare. Bulalo.
Ay, sorry.
Ayan, ayan bulalo.
Sorry na anuhan ka.
Bulalo. Ayan ang kare-kare.
Nakayon.
Kare-kare.
Special to sis, oh. Oo nga.
Bagoong.
Ulit na lang pag ano.
Bagoong.
Pag-asikaso naman ni Mama Nene.
Oo nga.
Bagoong.
Oy, kain na.
Oo, lagi akong pupunta dito.
I've got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. Feel I stumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. I get up school, I fire like the control, just another fool. It's you I fall into. I was lost within a darkness, but then I found her, I found you.
Yes! Kumanta.
<laughs> Hello, Chelsea. Ito ang aking mga anak. Hello. Dito kami ngayon sa Wingit. Sa, ano kasi, may hipon eh. Fishball. May fishball pa tayo roon.
Why do you want like Oh, there's a different one.
That?
Why is it vegan? Oh, no, no, not vegan. It's a non-dairy.
What? Buy what?
Noodles, anong noodle?
Noodle?
Dad, what noodles should we get?
Huh?
Is this noodles good?
What?
Dessert. Dad, is this noodles good?
Ha?
Fresh noodles.
Ewan ko sa'yo.
Wait, why can't we use, you know, Ramen noodles.
Anong ginagamit mo?
Why can't we Push, push, push.
Push.